Lamig na. Kanina init na init. <laughs> Amep. Hi. Para maipasa ako sa'yo mamaya.
Eh, may pasa mo yan ha. Puputulin ko lang.
Uy, wag mong lapitan, Emep. Galit. Uy, wag mong, sabi ko sa'yo, wag mong lapitan eh. Inaryahan ka na nga eh.
Parang may regla.
Hindi. Nagmamaktol kasi hindi binigyan ng pagkain.
Uy, parang maganda.
Oh. Yan. Ano yung pupuntahan mo dyan? O, hindi pa natin napuntahan ito, Emebo. Napuntahan na ba natin ito? Ito? Ah, oo, napuntahan na pala natin.
CR muna ako.
Pero walang Tubig, di ba?
Gusto mo to? Nakakain kaya to?
Toilet. O, may bilihan ng tubig dyan, no?
Una pa, oh. May feel yata. Ay, wag na.
Bring your own bottles. Oo. Toilet. <laughs> Ang bilis naman ng kasama ko.
Ayan guys, kasama ko po si Glenn as usual.
Oh. <laughs> My body.
Hi!
<laughs> My body.
Buddy buddy sa adventure.
Body. Bumalik na yung mga nakasabay natin.
Bumalik na yung aso.
Bakit parang ang sexy mo dito, MF?
Payat ako dyan. Hindi ah, baliktad ka.
Anong baliktad?
You jump into water.
<laughs>
Oh no! <laughs> You're all wet.
Nag-jump siya sa water. <laughs> Oh, ang sexy mo, MF! Oh, di ba?
Ang sexy ko daw guys. Ang saya-saya ako naman pero kabaliktad.
Sexy! Niwala kayo dyan. Sexy naman yan. Maganda pa. <sighs>
Uy, yung dalawa. So scared. May dalawa dito guys.
Uy, uy, nagkukutuhan sila.
Nagkukutuhan.
Oo. Buti pa. Para! <laughs> Magpara. <laughs> Na tayo sa nagsangang daan. Saan papunta nung isa? Main dam. Ay, sumasalpot din pala ang main dam dito, MF. Di ba may main dam doon? Sumasalpot din pala. Oh, ito. Mine Pass. Type lead mine pass.
O, baba muna tayo dito.
Waterfall. What na? Wilson Trail. Sumasalpot din pala.
Baba muna tayo dito.
Main dam.
So, ayan guys, main dam. Hindi pa ako nakapunta dito, MF ha?
Chun.
Hindi ko alam kung saan ito papunta.
Naku, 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 naku.
So, another Shing Mun picnic site, guys.
Shing Mun picnic site.
Ayan. As I have said, maraming mga picnic site dito. Ano kayang meron doon?
Ewan ko.
Magpagitna pa kasi kayo. Pagilid kayo. <laughs> Tapos naintindihan pala.